Okay, Chicken Farming, J C De Guzman of Alpha Agventure Farms. Ito, tanong patungkol sa pag-aalaga naman ng mga manok, Rhode Island Red or Black Australorp or Dekalb Brown, et cetera. Basta manok. So ang tanong, pinadala sa akin, hindi ko na lang babasahin yung, yung, yung pinakasama rin na lang ang babasahin ko ha. Pwede ko po bang ipares, ipares ang F one na mga anak sa parent nila? Yung parent nila, same breed, pero magkaiba ng breeder. So yung parent daw nila, uh, halimbawa, parent nila pare-parehong Rhode Island Red. Pero yung babae at lalaking manok na Rhode Island Red, galing sa dalawang magkahiwalay na farm o breeders. No? Ngayon, ang tinatanong niya, edi sisiw. Nagkasisiw yung dalawang magpartner na galing sa dalawang magkaibang farms or breeders. No? Yung sisiw nila, pwede daw bang i-breed doon sa magulang? Kung yung sisiw ay babae, pwede bang ipaasawa doon sa tatay niya? Kung ang sisiw ay lalaki, pwede bang ipaasawa doon sa nanay niya? Oh. Ang, ang na, nababasa ko isip nung nagtanong eh, parang siguro pwede naman sir, ano? Dahil yung mga magulang naman niya, hindi naman magkapatid eh. Galing sa magkaibang farm. Okay, regardless kung galing sa isa or more farms yung magulang niya, the, the mere fact na closely related sila eh. Magulang at saka anak eh, no? So, mag, uh, magkakaroon tayo ng kaso ng inbreeding dyan, no? Pag sinabi natin inbreeding, may mga con- congenital defects, no? Nasubukan ko na ho yan, no? Yung sinadya ko dati na mag-inbreed ako sa mga rabbit, mag-inbreed ako sa mga Muscovy duck, Peking duck, uh, Bengala, pabo, ano pa, gansa, kalapati, uh, kambing. Nasubukan ko na yan sa lahat ng mga hayop na, na si, binanggit ko. Just for me to have a first-hand proof na yung sinasabi ng libro na magkakaroon ka ng kaso ng stunted growth or yung pagkabansot, o kaya yung pagkakaroon ng physical abnormalities kagaya ng sa kambing, nauuna ang lower lip kaysa sa upper lip, or nauuna yung upper lip kaysa sa lower lip, nagkakaroon ng uh, lampas sa five centimeters na hiwa yung kanyang uh, bayag. Sa manok naman eh nagiging sakitin or or ano, nasubukan ko na ho yan. No? So tama yung sinasabi ng libro na kapag ka inbred or pinagbreed mo yung closely related, no? Although again, makailang beses kong sinabi na ito, walang sinasabi ang mga libro kung gaano ka-close yung closely related. Hindi nila uh, explicitly and uh, implicitly sinusulat na ang closely related ay magnanay, magtatay, magpinsang buo, mag-second cousin, mag-third cousin, mag-fourth cousin. Wala silang sinusulat na ganun. Closely related lang ang uh, words na nakasulat sa mga animal science. Now, uh, nagsariling sikap na lang ako sa pag, uh, paghahalungkat ng scientific evidence kung hanggang saan ba natin pwedeng hanggang sa aling henerasyon ba pwedeng tawaging closely related pa rin sila. Closely related pa rin ba yung maglolo, grandparent, great-grandparent, great-great-grandparent, great-great-great-grandparent? O, hanggang saang great-great-great yan. No, para hindi na masabing closely related. No, nagsariling sikap akong gano'n at natuntun ko yung isang uh, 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 experiment ng mga animal scientists na naging negligible yung epekto ng inbreeding kapag ang pinag-asawa mo, kung magkamag-anak man sila, dapat nagsisimula ang pagiging magkamag-anak nila sa ikalimang henerasyon na pasulong. Fifth, sixth, seventh, et cetera, et cetera. Dapat hanggang dun magsisimula dun yung kanilang pagiging magkamag-anak sa henerasyon, henerasyong yon. Kung nasa fourth generation pa lang sila, third, second, o higit na yung first, ano, eh, talagang uh, mataas-taas pa ang epekto ng uh, inbreeding pagka nagkataon. So, ang sagot ay hindi po pwede. No? Kahit pa yung, mag- yung mga magulang nila ay galing sa isang farm sa Northern Hemisphere, tsaka yung nanay sa <laughs> Southern Hemisphere ng Earth, eh hindi pa rin po pwede. No? Magkadugo pa rin sila eh. No? So, kaysa sa hintayin mong magkaroon ka ng uh, great, great grandson dun sa original stocks mo, tagal naman nun, no? Kaysa sa gawin, hintayin mo pa yon, ay bumili ka na, ipares mo na lang yung mga anak nilang babae sa ano, bili ka ng roosters na hindi nila kadugo. Ganun na lang ang gawin mo. Tapos yung mga roosters na mapoproduce mo, yung mga magaganda talaga, assuming purebred ang mga alaga mo ha. Pero since F one ang sinasabi mo kanina, edi assume ko na lang na hindi purebred to. May F one na involved na eh. No? Ang F one kasi, ginagamit lang yan kapag hybrid ang mga uh, uh, species na pinag-uusapan. Kapag purebred, hindi applicable ang ang ano diyan, ang uh, kapag parehas silang purebred, hindi applicable ang uh, filial generation tagging. No? Maging naman sa kambing eh, pagka pinag-asawa mo ang purebred Anglo-Nubian, purebred na Anglo-Nubian doe and buck, hindi sila magkadugo, hindi F one ang itatawag sa anak nila. Anglo-Nubian pa rin. Oh. Kailan lang nagiging F one yan?
Native ang babae, purebred Anglo-Nubian ang tatay, o kaya full blood na Boer ang tatay, o ang anak nila F one siya. F one na ano, kung, kung anong lahi ng tatay. Purebred Anglo-Nubian, F one Anglo-Nubian. Kung ang tatay ay full blood Boer, F one Boer ang anak nila. Pagka ganon. Nagets nyo yan. So ang paggamit ng F one, ingat din kayo. Hindi ko mo nanganak ang alaga ninyo, F one, automatic F one ang itatawag sa sisiw. Hindi ho. Alamin nyo muna kung purebred or purebred. Hybrid or purebred ang species na involved. Okay? Ah, uh, ayun. Uh, yun ang sagot natin doon, no? Uh, ako, remedyo ko dyan, uh, sa mga clients na bumibili, bumili sa akin nung nauna, no, na uh, yung package ng Rhode Island Red, Black Australorp, pagka napalaki na nila ang mga anak nilang mga pullets, no, bibili ulit sa akin yan ng rooster. May record naman ako eh. Alam ko kung sa aling batch ko galing yung uh, naibigay sa iyo. So sa record, iiwasan yon. Alangan na maibigay ko ulit sa iyo yun. Eh di, eh di ako nag-cause ng problema mo pagka nagkataon. Di ba? So rooster na lang ang bibilin mo sa akin. No? Tapos yung rooster na, na kapatid ng mga pullets mo, yung magagandang klase, dahil purebred naman kapag galing sa akin, yung magagandang klase, palakihin mo, ibenta mo yung iilan as breeders sa ibang umiiwas din sa inbreeding. Yung mga hindi kagandahan, hindi pumapasa sa breeder selection program, eh di ipares mo sa mga native mo dyan, pang ulam mo, pang binyag, pangkasal, et cetera, pulutan. Or karnihin na lang ninyo, no? Uh, pakainin nyo according to the ano, feeding program ng mga pang broiler para sa edad na two point five months to three months, eh pumalo na ng one point seven five to two point two five to two point five kilos each live weight, no? Para mabilis lang ma-dispose. Kaysa naman sa uh, paabutin mo pa ng limang buwan bago umabot ng two kilos yan. Eh, busugin mo na ng hanggang ika two point five to three months para mabilis mawala sa bakod mo yan. Hindi mo na sasaluhin ang mortality kung magka-mortality man dahil na-dispose mo na, eh, di ba? So, yan ang remedyo dyan sa mga roosters na napaparami ninyo. Uh, kapag bumili kayo sa amin, sa akin ng manok, maganda, planuhin nyo na in advance, isipin nyo na kung anong gagawin nyo sa mga roosters. May nakausap na ba kayong mga pagbabagsakan ng karne? Halimbawa, kung sa isang daang sisiw, singkwenta ang roosters, meron na ba kayong uh, plano kung anong gagawin doon sa singkwentang rooster na yan? Ibabagsak nyo ba sa restaurants? Business to business ang customer, B two B? O business to customer, B two C? Oh. Sa barangay nyo ba, mayroon ba kayong kolong-kolong dyan para i-broadcast nyo sa barangay na meron kayong mga semi-organic na karne ng manok na pwede nilang bilhin? Or may mga kaibigan ba kayong mga doktor na pwedeng bumili sa inyo, et cetera. Ayan. So planuhin nyo na, no? Hindi, kaysa doon sa Naparami nyo, nyo na't lahat-lahat, eh, wala pa rin kayong alam na remedyo kung anong gagawin sa lumalaki ninyong flock ng mga manok. Diyan nagkakaproblema ang mga smallholder backyard, backyard raiser eh. Hindi sa, hindi sa pagpaparami, hindi sa pagpapataba, sa pagde-dispose. No? Hindi naman pwedeng kainin nyo lahat yan. Eh, naku, magsasawa din kayo sa manok kung araw-araw. Alright, so this has been J C De Guzman of Alpha Agventure Farms. Oh, by the way, uh, para magaya mo yung kabuuan ng aking farm management sa manok, okay, uh, mag-register ka na doon sa aking uh, chicken farming seminar. Naka-ready ng video, pagkabayad, pagka-register within the same day, magkaka-access ka. Apat na oras yon. Nasa sayo kung tatapusin mo sa isang araw, sa isang linggo, sa isang buwan, basta isang buong taon may access ka doon, one year. At kung may follow-up questions ka, padala mo sa akin through email. For thirty days na nagbabatuhan tayo ng question and answer through email, libre lang yon. Okay? At panghuli, open na yung application sa pagiging poultry sub-farm ni Alpha Agventure Farms. Nandyan sa description ng video yung link. Check mo kung may bakanting slot pa sa region mo, kasi sa bawat region sa buong Pilipinas, hanggang tatlong sub-farms lang, poultry sub-farm ang gusto kong i-open for now. So tingnan mo kung may bakante pang slot sa region mo, kung meron, at kung kaya mo yung mga packages doon, apply ka na para isa ka sa magiging sub-farm, poultry sub-farm ni Alpha Agventure Farms in your region. Okay? Thank you.